Ang krimen nagakatabo sa wala naton mahibaluan nga lugar, oras kag adlaw. Gani sa man nga tion, mahimo ini ang matabo. Sa karon nga edisyon sang K5 Crime Stories, ano kasakit sa isa ka iloy nga makit-an ang imo kamagulangan nga bata nga wala na sa kabuhi kag nakakaagnas na sa tunga sang katubuhan sa Barangay Cubay, siyudad sang La Carlota, Negros Occidental.
Mga tipo mo'y mestiza na chinita. Cry, girls like me pretend we.
Ini ang dalagita nga si Pearl Joy Galve, kag kapareho sang iban nga dalaga, mahilig man ini sa social media. Sa mga uploaded sini sa TikTok video, hindi mo matakos panumdumon nga may matabo ini nga malain sa iya. Pareho sang iban nga mga kabataan nga madamo man ni sa manami nga damgo sa iya kabuhi. Agosto 14 tuig 2024, ang malain nga panugupnop kag ginakulbaan ni Jennifer Galvi ang nangin matuod. Wala na sang kabuhi kag yara na sa advanced state of decomposition sang iya makitaan ang iya kamagulangan nga bata sa tatlo ka mag-ululutod. Hulyo 29 tuig 2024, adlaw sang pagbukas ang klase sa mapampubliko nga bulutuan. Apang sin-o ang maglaom nga ang ini nga adlaw amo ang adlaw nga katapusan nga makita ni Jennifer nga buhi pa ang iya dalagita nga bata. Sang aga gindulong pa si Pearl Joy kag ang iya manghod sa ila bulutuan sang stepfather nga si Rini John Nasis. Sa amo man nga adlaw sang aga, naglisensya si Pearl Joy sa iya maestra nga magpuli bangod nga nagsakit ang iya tiyan. Sang udto, nakita ni Rin John si Pearl Joy sa atubang sang Sumag Elementary School.
Ginpasakay pa sini sa motorsiklo apang pag-abot sa unhan, nagpanaog si Pearl.
Sa udto, sir, mga hindi lang po sa exact time, kahit mga before 12, masugat na yung tatay, sir, sa kan sa yang manghod sa elementary.
Oo. Manghod ya. Okay.
Pinalabayan niya ni si Pearl, ang galakat-lakat sa elementary.
Okay.
Hindi pasakay, sir, sa may tricycle, susuluna, nanaog na si Pearl kay mali pa man lang ko kay lakton-lakton ko lang, lapit man lang high school mo.
Sandig sa impormasyon, nangayo pa sang 50 pesos si Pearl Joy sa iya stepfather. Sa amo man sadto nga adlaw, nakabaton man sa mensahe ang iloy nga nagapangayo ini sang load. Pagligad sang adlaw sang Hulyo 29, diri na kag wala na makapauli si Pearl Joy sa ila balay nga nagresulta sa pagkabalaka sang iya iloy. Hulyo 30 tuig 2024, diri na kag nagpa-blotter si Jennifer sa Station 9 nga wala na makapauli kag hindi na nila makontak ang dalagita. Ginpanawagan sa social media nga missing ini.
Nak, nang kung diin ka man, tani, pahibalo ka man sa amon kung diin ka, para kabalo kami nga okay ka lang. Hindi man kami mag-worry sa imo kung may nalain maging natabo sa imo o wala.
Pero sa investigasyon sa kapulisan, sa amo sadto nga adlaw, mga alas 4 sang kaagahon, nakita nga buhi pa si Pearl Joy kag nagbakal pa ini sang noodles upod ang isa ka lalaki nga may tattoo sa barangay Sumag.
Petsa 30, sir, sa alas 4 sa kaagahon, nakita ko sa sir nagbakal sa noodles eh.
Alas 4 sang kaagahon sa Sumag.
Ay, sir. Yes, sir, sa Sumag.
So, buot silingon ay siya kabalo kung di siya nagpalipas ang gabi.
Wala, sir, wala.
So kung magambal kita ng alas 4 sa kaagahon sa Sumag, probably,
Nagbakal sa noodles, may ito sir nga laki, may tato, mo na sir ang allegedly nga nakita sa vendor.
okay. Sandig sa may impormasyon, Agosto 2, tuig 2024, may nakakita pa kay Pearl Joy sa isa ka grocery store didto man sa Barangay Sumag. Kag sang Agosto 3, tuig 2024, nakit-an nga buhi pa si Pearl Joy nga nagakaon sa syudad sang La Carlota, mga 30 kilometros ang kalayoon halin sa Barangay Sumag. May mga tinion nga ginatawgan ang cellphone ni Pearl Joy pero wala ginasabat ang tawag kag wala nagabalos kon imo padalaan sang mensahe. Ila ginpangita sa mahimo kadtuan sang biktima kag sa iya kilala apang wala gid sa impormasyon kung sa diin nagkadto ang grade 10 nga estudyante. Tubtob nga Agosto 14 tuig 2024, 16 ka adlaw ang nakaligad nga hindi makita si Pearl Joy. May isa ka impormasyon nga nabaton ang K5 News FM Bacolod nga may isa ka babayi nga nakit-an sa tunga sang katubuhan sa La Carlota City, Negros Occidental.
Ginpahibalo ang iloy nahanungod sa balita. Upod ang K5 News FM Bacolod, gindala sa lugar sa Barangay Cubay, La Carlota City ang iloy ni Pearl Joy. Diri sa suludlon nga bahin sang Barangay Cubay sa malapad nga katubuhan, nakit-an ang babayi nga nagakaagnas na. Ang makaluoy nga si Pearl Joy, nakadaktip ang iya magtimbang kamot kag ang iya hitsura. Samtang nagapalapit si Jennifer sa bangkay, amo man ang pagkuba-kuba sang iya dughan. Pagkakita pa lang sang panapton kag sapatos sang iloy sa bangkay, insakto na lang ini magtalangison kag magtiyabaw. Konfirmado nga ang madugay na nilang ginapangita nga si Pearl Joy isa na ka nagakaagnas nga bangkay. Halos hindi sini mabaton ang masakit nga gindangatan sang iya 15 anyos nga bata.
Gambal pa na sa gani, mapulis ako, no?
Mm.
Mapulis ko na sa una niya.
Mm.
Nag-istorya pa ko kung tani niya, buligan, tani bala makatapos sa.
Mm.
Ano mo na kay waya na napadayon na niya pag-eskwela.
Agosto 9 tuig 2024, pila ka adlaw antes masapwan ang patay nga lawas ni Pearl Joy, wala naman makapauli sa balay ang iya stepfather nga si John.
Ang iya sini nga stepfather, ma'am, ara sa inyo nga puloy-an sang ginapangita mo imo sini nga anak?
Oo, ara na siya sa tupad ko kag upod mo muna sa pangita.
Mm. Yeah, so amo wala sang time nga wala siya nakapauli sa inyo, ma'am?
Asang sa o sang mga sa naka semana eh sobra ara pa man sa sakon pero subong wala na sa subong.
Mm. Pila na siya kadlaw nga wala nakapauli, ma'am?
Apat siguro ka adlaw na.
Oo. Anong rason niya nga naglakat ini siya, ma'am?
Sa pangimon.
May third party?
Oo.
May issue kamo, do something amo na, may problema kamo sa between sa inyo nga duwa?
Agosto 11 tuig 2024, diri naman ginkawat ang cellphone ni Jennifer sa ila puloy-an. Na-interview sang K5 News FM Bacolod ang isa sa masuod nga abyan ni Pearl Joy. Suno sa iya.
Wala naman sa iban nga nasugid about gid kay Papa ya. Pero ang hambal lang ng amo to ng kada bugtaw, eh, kada gabi bala ko no. Gakabatsyagan niya kuno yang may ga ano siya, may gahikap la siya nga lawas tapos ng ano pagid ko no daw gakakakas balang hukabraya. Ano ang balya sa akon. Kag way naman gid sa iban gid nga ano about kay Papa yung
Mo lang na abi. Mga pila kuno na ka beses niya nga naobserbahan?
Ano, many times man kay nang wala bala way man sa may ihambalan kay nahadlok man sa amo na oh.
Mga sang san-o kuno, pilang iya edad sang naobserbahan niya nga gakahukas ang strap sa iya nga bra, nga daw may nagahurikap sa iya?
Ano kami to nang 13 years old kay grade 8 pa lang kami to that time mo.
Kasugid na.
Oh, ginsugid ya sa amon. Hindi man lang akong nasugidan niya, ang iba niya pagid nga friends nga close niya man.
Agosto 16 tuig 2024, duha ka adlaw ang nakaligad matapos ang pagkasapo sa bangkay ni Pearl Joy na istorya ni Police Captain Michael Tuburan si Rene John kag ginhambalan nga kung may ihibalo ini sa krimen, magwa na kag ginpasiguro nga hatagan sa nagakaigo nga seguridad kag handa ini buligan.
Amo pa na, sir, ang gina-imbestigaran, sir. Kay
Oo.
Actually, sir, nagkaistoryahanay kami sa stepfather.
Okay.
Ako, kung Wala man nga kilabtanan sa krimen, kay ikaw ang ginakuan sa Facebook, pakita ka kay buligan ka namon with regards sa mga security, kag may assist man namon.
May kasala. Madamo sa mga palamangkutanon nga nagakinahanglan sang sabat. Una, may ihibalo gid man bala sa krimen ang stepfather kung basihan naton ang pila ka mga sirkumstansya bangod nga wala ini kapauli sa ila balay? Sin-o ang lalaking nakit-an nga upod ni Pearl Joy nga may tattoo? Patay na nga daan sang gindala sa tunga sa katubohan si Pearl Joy ukon didto na ini ginpatay? Ginhimuslan gid man ayhan ang 15 anyos nga biktima? Kag mahimo ayhan, isa lang gid ang suspect. Sa karon, ginahulat pa sang La Carlota City Police Station ang resulta sang autopsy sa bangkay sang biktima. Ginalauman niya sa paglakat sang imbestigasyon, mahatagan sang kasanagan ang ining mga palamangkutanon. Nagbulig na imbestigar ang National Bureau of Investigation o kon NBI sa pagsolbar sang kaso. Ang Station 9 nagatipon man sang dugang nga impormasyon kag mga ebidensya agod nga matumod kon sin-o ang upod ni Pearl Joy antes ini nasapwan nga wala na sang kabuhi. Samtang nakatutok naman ang La Carlota City Police Station sa mga lugar nga mahimo gintiniran o kon ginkadtuan ni Pearl Joy sa ila lugar. Agosto 19 tuig 2024, gindul-ong na sa katapusan nga palahuwayan ang dalagita nga si Pearl Joy. Kadungan sa paglubong sa iya lawas, nalubong man ang iya handom nga mangin isa ka pulis. Gani magapabilin na lang nga isa ka handumanan para sa iya pamilya, himata, abyan, kag kakilala. Paalam, Pearl Joy Galve.
Ang krimen nagakatabo sa wala naton mahibaluan nga lugar, oras kag adlaw. Gani sa man nga tion, mahimo ini ang matabo. Sa karon nga edisyon sang K5 Crime Stories, ano kasakit sa isa ka iloy nga makit-an ang imo kamagulangan nga bata nga wala na sa kabuhi kag nakakaagnas na sa tunga sang katubuhan sa Barangay Cubay, Siyudad sang La Carlota, Negros Occidental.
Mga tipo mo'y mestiza na chinita. Cry, girls like me pretend we.
Ini ang dalagita nga si Pearl Joy Galve, kag kapareho sang iban nga dalaga, mahilig man ini sa social media. Sa mga uploaded sini sa TikTok video, hindi mo matakos panumdumon nga may matabo ini nga malain sa iya. Pareho sang iban nga mga kabataan nga madamo man ni sa manami nga damgo sa iya kabuhi. Agosto 14 tuig 2024, ang malain nga panugupnop kag ginakulbaan ni Jennifer Galvi ang nangin matuod. Wala na sang kabuhi kag yara na sa advanced state of decomposition sang iya makitaan ang iya kamagulangan nga bata sa tatlo ka mag-ululutod. Hulyo 29 tuig 2024, adlaw sang pagbukas ang klase sa mapampubliko nga bulutuan. Apang sin-o ang maglaom nga ang ini nga adlaw amo ang adlaw nga katapusan nga makita ni Jennifer nga buhi pa ang iya dalagita nga bata. Sang aga gindulong pa si Pearl Joy kag ang iya manghod sa ila bulutuan sang stepfather nga si Rini John Nasis. Sa amo man nga adlaw sang aga, naglisensya si Pearl Joy sa iya maestra nga magpuli bangod nga nagsakit ang iya tiyan. Sang udto, nakita ni Rini John si Pearl Joy sa atubang sang Sumag Elementary School.
Ginpasakay pa sini sa motorsiklo apang pag-abot sa unhan, nagpanaog si Pearl.
Eh, sa to, sir, mga hindi lang po sa exact time, kahit mga before 12, masugat na yung tatay, sir, sa kan sa yang manghod sa elementary.
Oo. Manghod ya. Okay.
Pinalabayan niya ni si Pearl, ang galakat-lakat sa elementary.
Okay.
Hindi pasakay, sir, sa may tricycle, susuluna, nanaog na si Pearl kay mali pa man lang ko kay lakton-lakton ko lang, lapit man lang high school mo.
Sandig sa impormasyon, nangayo pa sang 50 pesos si Pearl Joy sa iya stepfather. Sa amo man sadto nga adlaw, nakabaton man sa mensahe ang iloy nga nagapangayo ini sang load. Pagligad sang adlaw sang Hulyo 29, diri na kag wala na makapauli si Pearl Joy sa ila balay nga nagresulta sa pagkabalaka sang iya iloy. Hulyo 30 tuig 2024, diri na kag nagpa-blotter si Jennifer sa Station 9 nga wala na makapauli kag hindi na nila makontak ang dalagita. Ginpanawagan sa social media nga missing ini.
Nak, nang kung diin ka man, tani pahibalo ka man sa amon kung diin ka para kabalo kami nga okay ka lang. Hindi man kami mag-worry sa imo kung may nalain maging natabo sa imo o wala.
Pero sa investigasyon sa kapulisan, sa amo sadto nga adlaw, mga alas 4 sang kaagahon, nakita nga buhi pa si Pearl Joy kag nagbakal pa ini sang noodles upod ang isa ka lalaki nga may tattoo sa barangay Sumag.
Petsa 30, sir, sa alas 4 sa kaagahon, nakita ko sa sir nagbakal sa noodles eh.
Alas 4 sang kaagahon sa Sumag.
Ay, sir. Yes, sir. Yes, sir, sa Sumag.
So, buot silingon ay siya kabalo kung di siya nagpalipas ang gabi.
Wala, sir, wala.
So kung magambal kita ng alas 4 sa kaagahon sa Sumag, probably,
Nagbakal sa noodles, may upod sa sir nga laki, may tato, mo na sir ang allegedly nga nakita sang vendor.
okay. Sandig sa mga impormasyon, Agosto 2, tuig 2024, may nakakita pa kay Pearl Joy sa isa ka grocery store didto man sa Barangay Sumag. Kag sang Agosto 3, tuig 2024, nakit-an nga buhi pa si Pearl Joy nga nagakaon sa syudad sang La Carlota, mga 30 kilometros ang kalayoon halin sa Barangay Sumag. May mga tinion nga ginatawgan ang cellphone ni Pearl Joy pero wala ginasabat ang tawag kag wala nagabalos kon imo padalaan sang mensahe. Ila ginpangita sa mahimo kadtuan sang biktima kag sa iya kilala apang wala gid sa impormasyon kung sa diin nagkadto ang grade 10 nga estudyante. Tubtob nga Agosto 14 tuig 2024, 16 ka adlaw ang nakaligad nga hindi makita si Pearl Joy. May isa ka impormasyon nga nabaton ang K5 News FM Bacolod nga may isa ka babayi nga nakit-an sa tunga sang katubuhan sa La Carlota City, Negros Occidental.
Ginpahibalo ang iloy nahanungod sa balita. Upod ang K5 News FM Bacolod, gindala sa lugar sa Barangay Cubay, La Carlota City ang iloy ni Pearl Joy. Diri sa suludlon nga bahin sang Barangay Cubay sa malapad nga katubuhan, nakit-an ang babayi nga nagakaagnas na. Ang makaluoy nga si Pearl Joy, nakadaktip ang iya magtimbang kamot kag ang iya hitsura. Samtang nagapalapit si Jennifer sa bangkay, amo man ang pagkuba-kuba sang iya dughan. Pagkakita pa lang sang panapton kag sapatos sang iloy sa bangkay, insakto na lang ini magtalangison kag magtiyabaw. Konfirmado nga ang madugay na nilang ginapangita nga si Pearl Joy isa na ka nagakaagnas nga bangkay. Halos hindi sini mabaton ang masakit nga gindangatan sang iya 15 anyos nga bata.
Gambal pa na sa gani yan. Mapulis ako, no? Mapulis ko na sa ulo niya. Nag-istorya pa ko kung tani nga buligan, tani bala makatapos sa. Ano mo na kay waya na napadayon na niya pag-eskwela.
Agosto 9 tuig 2024, pila ka adlaw antes masapwan ang patay nga lawas ni Pearl Joy, wala naman makapauli sa balay ang iya stepfather nga si John.
Ang iya sini nga stepfather, ma'am, ara sa inyo nga puloy-an sang ginapangita mo imo sini nga anak?
Oo, ara na siya sa tupad ko kag upod ko muna sa pangita.
Yeah, so amo, wala sang time nga wala siya nakapauli sa inyo, ma'am?
Asang sa o sang mga sa ka semana eh sobra ara pa man sa sakon pero subong wala sa subong.
Pila na siya kadlaw nga wala nakapauli, ma'am?
Apat siguro ka adlaw na.
Oo. Anong rason niya nga naglakat ini siya, ma'am?
Sa pangimon.
May third party? May issue kamo do something amo na, may problema kamo sa between sa inyo nga duwa?
Agosto 11 tuig 2024, diri naman ginkawat ang cellphone ni Jennifer sa ila puloy-an. Na-interview sang K5 News FM Bacolod ang isa sa masuod nga abyan ni Pearl Joy. Suno sa iya.
Wala naman sa iban nga nasugid about gid kay Papa ya. Pero ang hambal lang ng amo to ng kada bugtaw, kada gabi bala ko no. Gakabatyagan niya kuno yang may ga ano siya, may ga hikap la siya nga lawas tapos ng ano pagid ko no daw gakakakas balang hukabraya. Ano hambal ya sa akon. Kag way naman gid sa iban gid nga ano about kay Papa yung
Mo lang naabi, mga pila kuno na ka beses niya nga naobserbahan?
Ano, many times man kay nang wala way man sa may ihambalan kay nahadlok man sa amo na oh.
Mga sang san-o kuno pilang iya edad sang naobserbahan niya nga gakahukas ang strap sa iya nga bra, nga daw may nagahurikap sa iya?
Ano kami to ng 13 years old kay grade 8 pa lang kami to that time mo.
Kasugid na.
Oh, ginsugid ya sa amon. Hindi man lang akong nasugidan niya ang iba niya pagid nga friends nga close niya man.
Agosto 16 tuig 2024, duha ka adlaw ang nakaligad matapos ang pagkasapo sa bangkay ni Pearl Joy na istorya ni Police Captain Michael Tuburan si Rene John kag ginhambalan nga kung may ihibalo ini sa krimen, magwa na kag ginpasiguro nga hatagan sa nagakaigo nga seguridad kag handa ini buligan.
Ano pala, sir, ang gina-imbestigaran, sir? Kay
Oo.
Actually, sir, nagkistorya kami sa stepfather.
Okay.
Kung wala man niya kilabtanan sa krimen, kay ikaw ang ginakuan sa Facebook, makita ka kay buligan ka namon with regards sa mga security, kag may man namon.
May kasala. Madamo sa mga palamangkutanon nga nagakinahanglan sang sabat. Una, may ihibalo gid man bala sa krimen ang stepfather kung basihan naton ang pila ka mga sirkumstansya bangod nga wala ini kapauli sa ila balay? Sino ang lalaking nakit-an nga upod ni Pearl Joy nga may tattoo? Patay na nga daan sang gindala sa tunga sa katubuhan si Pearl Joy o kung didto na ini ginpatay? Ginhimuslan gid man ayhan ang 15 anyos nga biktima. Kag mahimo ayhan, isa lang gid ang suspect. Sa karon ginahulat pa sang La Carlota City Police Station ang resulta sang autopsy sa bangkay sang biktima. Ginalauman niya sa paglakat sang investigasyon, mahatagan sang kasanagan ang ining mga palamangkutanon. Nagbulig na imbestigar ang National Bureau of Investigation o kon NBI sa pagsolbar sang kaso. Ang Station 9 nagatipon man sang dugang impormasyon kag mga ebidensya agod nga matumod kung sin-o ang upod ni Pearl Joy antes inisapuan nga wala na sang kabuhi. Samtang nakatutok naman ang La Carlota City Police Station sa mga lugar nga mahimo gintiniran o kon ginkadtuan ni Pearl Joy sa ila lugar. Agosto 19 tuig 2024, gindulong na sa katapusan nga palahuwayan ang dalagita nga si Pearl Joy. Kadungan sa paglubong sa iya lawas, nalubong man ang iya handom nga mangin isa ka pulis. Gani magapabili na lang nga isa ka handumanan para sa iya pamilya, himata, abyan, kag kakilala. Paalam, Pearl Joy Galve.
Hustisya ang ginasinggitan subong sang pamilya ni Pearl Joy, ilabi na gid sang iya sining nga iloy. Panawagan na lang nila nga kuntani matandog ang konsensya sang may ihibalo o kon naghimo sang krimen agod nga mahatag na ang nagakaigo nga hustisya para kay Pearl Joy Galve. Para sa K5 Crime Stories, upod kay ka K5 Anjo Salmorin, ini naman si ka K5 Enrico Surita Jr. para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.